Ngayon, pinapaalalahanan ng lahat, lalo na ang mga nasa bahagi ng Northern at Eastern Luzon, maging ang mga nasa bahagi ng Visayas Region, na magdala ng kanilang mga payong at maging alerto sa mga potensyal na pagbaha, rain-induced landslide at flash floods. Bukod kasi sa amihan o northeastern monsoon na magdadala ng malamig na hangin sa hilaga ng Luzon, ang shear line din ay nakakaapekto sa kasalukuyan, partikular na sa silangang bahagi ng rehiyon at sa Visayas. Ngayong nararanasan muli natin ang ganitong panahon, may mangilan-ngilan tayong naririnig ng mga salita na kadalasang nauugnay sa maulang panahon at isa na nga rito ang shear line. Ngunit ano nga ba ito? Ayon sa definisyong ibinahagi ng American Meteorological Society, ang shear line ay palinyang lugar kung saan may biglaang pagbabago sa direksyon ng hangin, dulot ng pagsasalubong ng dalawang hangin na magkaiba ng pinanggalingan. Dito sa ating bansa, ito ay kadalasang dulot ng pagsasalubong ng malamig na hangin galing sa hilagang silangan o northeasterlies na kadalasang tinatawag na amihan o northeast monsoon kapag malakas at mainit na hangin galing sa silangan o easterlies o karagatang Pasipiko. Kadalasan ito ay nakakaapekto sa bansa tuwing panahon ng amihan sa mga buwan ng Oktubre hanggang Marso, kaya't hindi dapat tayo nagtataka na nakakaranas tayo ng masamang panahon ngayong unang buwan ng taon. Sa pagsalubong kasi ng dalawang hangin na ito, nabubuo ang maraming mga kaulapan na kadalasang nauuwi sa mga pag-ulan at thunderstorm. Nagbabago rin ang posisyon nito depende sa lakas ng amihan. Umaangat ito sa extreme northern eastern Luzon kapag humihina ang amihan at bumababa hanggang sa Mindanao kapag lumalakas. Para sa dagdag kaalaman, ito si Carol Tirao, nagbabalita ng tapat, naglilingkod ng sapat.